Sa pagpapatuloy ng Hapag at Himig sa Kongreso, lubos na ipinagpapasalamat ng ilang empleyado ang inorganisang food fair sa House of Representatives. Bahagi pa rin po ito ng selebrasyon ng HF Month. Ang buong detalye ihatid sa atin ni Julian Bunag, live mula sa Batasang Pambansa. Julian?
Princess, bukod nga sa mga food stalls na nakatayo ngayon rito sa Kamara, isang open mic ang inorganisa ng CONSA para sa mga empleyado ng Kamara. Nakaka-relax at nakaka-enjoy, ganyan inilarawan ng ilang mga empleyado ng Kamara ang inorganisang Hapag at Himig sa Kongreso ng Congressional Staff Association sa North Wing Lobby ng Kamara. Matapos ang ilang buwan na deliberasyon ng 2026 budget sa Kamara, isa sina Judy Ann Sheng at Jag Ganzon sa mga nakilahok sa nasabing event.
Maayos siya, tsaka nakaka-enjoy yung mga stalls na nandito.
Sobrang fun. Something na parang ano yung after the budget, nakaka-relax siya and ang daming activities, ang daming booths.
Bukod sa mga food stalls sa Hapag at Himig sa Kongreso, bida rin sa
Ngayon meron naman po tayong pagkakataon para makapagbahagi ng mga talento.
Ang Hapag at Himig sa Kongreso ang ikatlong edisyon ng CONSA Food Fair na sinimula noong 2022 na layon ding makatulong sa mga empleyado ng Kongreso. Ayon kay Vince Borneo, presidente ng Congressional Staff Association, ang ganitong event ay nakatutulong para magtipon-tipon ang lahat ng empleyado ng Kamara.
Yung community spirit ng tulungan at makatulong din sa extra income ng mga employees na nagpa-participate. To my fellow employees, mga kapwa kawani sa Kongreso, last day na po ng CONSA Food Fair, Hapag at Himig sa Kongreso tomorrow. So there will be markdown prices sa lahat ng products from across the country dito sa North Wing Lobby ng Congress.
Princess, iba't ibang food at home essential stalls nga ang makikita rito sa North Wing Lobby ng Kamara. Kaya naman patuloy ang paanyaya ng CONSA sa mga nais na bumisita at mamili rito. Yan muna ang update mula rito sa Kamara para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.